Okay na, boss?
Ah. Ayan sir, at ikakarga na ang inyong kambing. Ang dami na rin karga. At ika nga eh, sa paggaganito hong business, ay kailangan ho'y tiwalaan lamang sa isa't isa. Dahil ho, pag kayo hindi nagtiwala sa akin, at hindi ako nagtiwala sa inyo, ay hindi ho tayo magkakabilihan. Hindi rin ho kayo magkakaroon ng quality kambing. Iyan ho. Ayan ho. Ito ho ngayon ang quality quality. Yung ating gwapong-gwapong gawaing barako. Napakalalaki ng paa, napakaganda ng sungay, yung tainga mahaba, balingusan. At ang maganda pa ho dito, ay ito nga ho, ay kamag-anak ni Cardo. Dahil ho, ang ama nito ay si Ador, yung taga-Banyaga na si Ador. At talagang napakalaki din ho noong barakong iyon. Ay kita nyo naman, five months old. Ang upuan ho, tingnan nyo hanggang dibdib la niya. Ayan. At ang quality quality pa ho dito, ito ho ay papunta na ng Pulo, Nueva Ecija. Yan, Pulo, Nueva, basta sa Nueva Ecija, nakalimutan ko ang barangay eh. Papunta na ho ito ng Nueva Ecija. At shout out po kay sir. Maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa pagbili ho ng kambing natin at paulit-ulit kayo sa pagbili. Yan. At lagi ko naman hong inuulit na pag ako ho'y wala ng mga palahi dito sa aking kambingan, ay ta ako ho ay naghahanap di ano sa pinsang ko, sa mga tiyuhin ko, sa kalapit barangay ng mabibili natin at ipagbibili ko sa inyo, ibabahagi ko sa inyo. At ang mapapanghawakan nyo doon, sinisigurado ko ho naman na kinikilatis ho natin ang ayos ang kambing na talagang magagamit ninyo. Ay talaga hong kagaya nito, gwapong-gwapo na, gwapo na sa bumili, at pero mas gwapo ho ang nagbenta. Ayan. Ayan ho. Di yun ho. Maraming maraming salamat sa inyong pagbili at sa mga bibili pa ho, sa nagtiwala at magtitiwala pa, ay maraming maraming salamat. Ngayon ho, ay ako na may makikisuyo sa inyo na tayo nga ho ay may YouTube channel, Rios T V din ho. Doon ho ako nagsimulang mag-vlog. Ang mga vlog ho natin doon ay tungkol sa pag-apply papuntang ibang bansa. Ay kung gusto nyo makapanood, pakibisita ho noon at pakisubscribe nyo na rin. Gwapong-gwapo. Ayan ho, may import tayo. Balikbayan galing Taiwan City. <laughs> Atin ang pabubuhatin na kambing at i-deliver ng ating quality backling na four months and three weeks. Yan ho. Iyan ang buhatin yan ho.
Are, nanunuwag ata.
Nakahiga. Hindi yan na lang, wag. Naku po, ay hindi pwede ang ating import na re.
Pagkalas pa yata ng tali ko na eh. Yan na ang ating quality quality. Oh, hilahin mo na lang din it, ibababa din eh. Me, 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 me. Nasa atin ang import. Deliver na ho ito sa Nueva Ecija. Sasakay na natin. Dili ka umikot din. Huwag ka naman manggigil. Gigil na gigil ko. <laughs>
Bibi, wag ka dyan.
Tandaan ba't bawal yan sa, sa video?
Bawal yan, ano,
Yung dahan-dahan lang. Wala ka talagang, ano yun? Okay. Ito, isasakay na natin. At ang transporter natin nasa payapa na. Sakay! Sakay na po. Uh, talagyan na natin. Iya. Boss, pasuyo na lang pa may kung wala ng konti. Ayun, paalis na sila.